Magandang umaga, narito na ang PTV Balita Ngayon. Imbes na humarap sa Senado, sa social media naglabas ng saloobin si suspended Bamban Mayor Alice Guo. Paliwanag ng alkalde, hindi siya nakadalo sa dalawang pagdinig ng Senado dahil sa pagod at trauma na inabot niya. At ang prioridad niya sa ngayon, kalusugan at peace of mind. Kung mayroon daw ebidensya laban sa kanya, handa naman niya itong harapin sa tamang forum at patas na paglilitis. Ayaw rin umano niyang magamit ng sinuman para sa kanilang ambisyon sa politika. Nananawagan din siyang mas pagtuunan ng mga problema ng bansa kaysa siya ang pagdiskitahan. Pinabulaanan din ni Guo na dawit siya sa umano'y banta sa buhay na natanggap ni Senator Sherwin Gatchalian. Wala rin daw basehan ang mga akusasyon laban sa kanya at wala rin siyang hawak na Chinese passport. Binanatan naman ng ilang senador ang bagong pahayag ni suspended Bamban Mayor Alice Guo. Ayon kay Senator Risa Hontiveros, mas marami pang post sa Facebook ang alkalde kaysa attendance sa Senado. Tanong pa niya paano magkakaroon ng peace of mind si Guo kung lagi siyang umiiwas sa mga tanong. Sabi naman ni Senate President Francis Escudero, karapatan ng alkalde na ipahayag ang saloobin, pero wala siya sa lugar para pagsabihan ng Senado sa kung ano ang mga dapat at hindi dapat bigyan ng prioridad. Palagay naman ni Senator Sherwin Gatchalian, buhay pa ang Chinese passport ni Guo na magagamit niya sa pagpunta sa China sakali mang dumating sa punto na masusukol na siya. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Magandang umaga!